Sinabi ko na kasi sa'yo, Bert. Sinabi ko na kasi sa'yo.
Huwag mo akong anuhin. Hindi yung...
Paano mag-anuhin? Paano mag-anuhin?
Hindi yung pinagbibintangan mo ako. Pinapahiya mo ako sa maraming tao eh.
Pinagbibintangan. Eh, ikaw, kasalanan mo yun dahil ta***.
Lumalabas sa bibig mo.
Eh, totoo naman, ayaw mo ayusin yung ugali mo, yung utak mo.
Uy!
Ang tanda-tanda mo na, kailangan mo pa rin kami. Pagsabihan mo nga itong ano, tropa mo, pagsabihan mo, tanga-tanga, ayaw gamitin yung utak eh.
Huwag mo, huwag ka mamahiya. Pinapahiya mo ako eh.
Hindi kita pinapaya, sinasabi ko lang yung totoo na ta***. Ikaw din, ikaw din. Sige, subukan mo, ano?
Oo!
Subukan mo! Subukan mo din! Oy! So, what's up sa inyo? Good morning sa inyo mga chong, no? Bali, nandito na naman tayo sa camp para sorpresahin natin ang birthday boy na si Chip Manalo! Oh, Alright! Birthday niya ngayon mga chong, no? Bali, bumili lang tayo ng birthday cake para may pang-greetings tayo sa kanya at uh, may pang-blow siya ng candle, no? Baka di kasi natin nalalaman mga chong, eh hindi pa po nakakatanggap si Chip talaga sa tanan ng buhay niya ng cake. Eh no, nakaabang na sila Bert dito. Ano? Asaan? Asaan? Oh, huwag niyo na to, huwag niyo na to.
Ako na maghawak.
Huwag niyo na to.
Hindi na matutulog na ata ito eh.
Huwag yan. Ha?
Ako maghawak na ito.
Hoy, teka lang. Lo, ano? Ready na sa plano ha?
Oo, ano ba?
Pwede na.
Mag-aaway ba kami?
Ha?
Mag-aaway ba tayo?
Mag-away tayo. Lo, ikaw mag-video.
Ako magbibideo. Patago lang, patago lang, patago lang.
Ha? Sige. So ngayon mga Chip, no?
Nahihirap.
Ay mga Chip. So ngayon mga ka-otits, no? Bali si Chip, sinab uh, natutulog daw doon sa taas. Sinabi na nila sa akin yan. Bali, ang gagawin natin ngayon, mag-aaway kami sa... Mag mag-aaway kami ngayon ni Bert sa harap niya mismo, no?
Sarap niya.
Yun ang up, yun ang ipapa-birthday greetings natin sa kanya.
Happy birthday talaga sa kanya.
Happy birthday talaga. Tara, tapos ngayon, Lo, para mas magandang idamay na rin natin sa away si Chip, no?
Tignan natin, tignan natin kung ano magiging reaction nun. Oo, oh, sisihin mo, sisihin mo, sisihin mo.
Birthday niya ngayon eh, di ba? Awayin na natin. Tara.
Pagka umuwi yan, bahala kayo.
Hindi yun, birthday niya nga eh.
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Hello, good morning, Dits. Kaya kumain na sila.
Good morning.
Tinan nyo, ayun, nagkakain na na yung mga birthday boy, oh. Sila Mayor, mga Ganggang, C J, Ares, yan.
Yan, nagkakainan na dito guys eh.
Binabantayan siya ni Dieter. Bina ganyan kalapit si Dieter ngayon.
Di ba? Kahit saan bantay yan.
Saan natin iwan itong cake?
Ha?
Doon, eh, hindi, doon na.
Lo, paano kaya to?
Doon sa labas ng pinto.
Eh, wala, wala rin tayong lighter. May lighter ka ba dyan?
Okay lang yan. Eh, wag na muna ta- natin sindihan. Pwede na yan.
O sige, na, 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 na.
Basta may cake siya.
Sige, basta may cake.
Iwan na lang kaya natin dito.
Wag, dito lang sa labas ng pinto nga.
O sige, na, na, na.
So hey guys, happy birthday sa Chip. Sana magustuhan mo tong regalo namin sa iyo ah. Tara, tara, tara.
Bert, ano?
Huh?
Ah! Ah?
Hindi, wait lang. Iwan ko lang to dito. Iwan ko lang dito. Iwan ko lang dito. Tara, tara, tara.
Ah! Sinabi ko na kasi sa'yo, Bert. Sinabi ko na kasi sa'yo.
Eh, huwag mo akong anuhin. Hindi yung...
Paano wag anuhin? Paano wag anuhin?
Hindi yung pinagbibintangan mo ako. Pinapahiya mo ako sa maraming tao eh.
Pinagbibintangan. Eh, ikaw, kasalanan mo yun dahil ta***.
Uy! Tanga. Tanga na lang! Puro tanga.
Tanga ka!
Tanga.
Uy, ano nangyari sa inyo?
Tanga ka!
Hindi na lang puro tanga na lang lumalabas sa bibig mo.
Eh, totoo naman! Ayaw mo ayusin yung ugali mo, yung utak mo!
Uy!
Ang tanda-tanda mo na, kailangan mo pa rin kami! Ano nang to?
Hindi mo kailangan.
Ba't tuloy pag-usapan niyo ng mahinahon, Tits?
Tanga.
Ano yun?
Pagsabihan mo nga itong ano, tropa mo, pagsabihan mo, tatanga eh, ayaw gamitin yung utak eh.
Huwag mo, huwag ka mamahiya. Pinapaya mo ako eh.
Hindi kita pinapaya, sinasabi ko lang yung totoo na tanga.
Gago.
Tanga!
Uy, Tits!
Ikaw din! Ikaw din! Sige, subukan mo, ano?
Oo!
Subukan mo! Subukan mo nga din! O ikaw, Chief, ha? Tandaan mo, ha? Isa ka rin sa promotor kung ba't naging tanga yung kapatid ko!
Huwag mo idamay! Huwag mo idamay yung tao!
Ba't mo dinadamay, Tits?
Kasalanan mo! Lahat kayo, kasalanan mo! Huwag mong iduro. O, Chief, simula ngayon, ha?
Birthday na birthday na tao!
Huwag mo, huwag mo sasamahan yan, ha?
Inaano mo?
Eh, kasi promotor ka rin, eh! Promotor ka! Promotor ka! Halika dito!
Lahat na lang dinamay mo.
Mag-usap tayo, halika dito! Ina ka.
Ano nangyari? Ba't, Bert? Ano nangyari?
Halika dito, halika dito, mag-usap tayo.
Ewan ko dyan.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Ito yung... Ang ina niyo. Ang ina niyo.
Happy birthday!
Ako na tutulog ako. Ang taka-taka mo! <laughs> Eh mga, mga chong, birthday ngayon ni Sir Chief, mga chong, ayan oh. Happy birthday, Sir Chief!
Ang ina niyo.
Sir Chief! Sir Chief!
Kala ko nag-aaway na naman kayo.
Na-prank ka ba?
Puta, natutulog ako bigla may sisigaw. Lalo pumatag ako.
Sir Chief, ano ang wish mo ngayong birthday mo?
Yan, yan ang magandang tanong.
Sana mag-successful tayo lahat.
Na!
Ah, blow yung cake!
Happy birthday!
Blow yung cake! Asan na yan, ano, yung candle?
Ano yung candle?
Ito na lang! Blow mo na yung candle!
Ayun na lang.
Oh, wait lang! Anong wish mo? Sa sarili mo!
Sana, ah, sa sarili ko.
Oh. Yo!
Yes! Lumipad, lumipad, lumipad!
Ah,
Happy
Lumipad yung cake.
sige, basta may wish ako. <laughs> Thank you, Totits.
birthday! Oh, huwag kang umiyak. <laughs> So, ayaw mga chong, no? Bali na prank natin si Chief sa birthday.
Ang ina niyo. Kala ko kung ano.
<laughs> Pero, Bert, totoo yun talaga. Tanga-tanga ka. <laughs> So, ayaw mga chong, tara na. Magkain na na tayo, Chief. Tara na.
Tara, Chip, kain tayo dun, oh.
Kaya tayo.
Tara.
Tayo na, first time ni Chief ata maka-receive ng cake. Kaya, salamat din. Tara, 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 tara.
Yan, tara, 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 tara.
So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo.
Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel, mga chong, ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan, mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam, mga chong! Pshoo!